Maraming mga relihiyon, no, na nagsasabi, no, na sila lamang yung totoo or tunay, no, na maliligtas. May mga Islam na nagsasabi rin na sila lamang ang tunay na sumusunod sa Panginoon at sila lamang, at humahakot sila ng mga member. Marami rin sa iba, no, na mga Iglesia ni Cristo nagsasabi rin na kami lamang ang maliligtas at wala nang iba. Marami din nagsasabi na ganito or ibang mga religion na ganito or ganyan, ganyan na marami. Kami lang rin kami. Lagi niyong tatandaan, no? Lagi niyong tatandaan. Ang kaligtasan ng isang tao wala dyan sa pamamagitan ng relihiyon na binubuo ng tao o tinatayo ng tao. Ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Lagi niyo tatandaan na sinabi sa ating Panginoong Hesukristo, I am the way, the life, and the truth. I am the door. I am the life and the resurrection. Lagi niyo tatandaan yan. Wala siyang sinasabi dyan, no, na ang Katoliko maligtas or ganito, ganyan. Walang sinasabi niyan. Wala, huwag kayong magpapaniwala sa mga tao, no, or mga religion, no, nagsasabi ng mga ganyan o mga church leaders na ganyan. Lagi niyo tatandaan, no, sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo na kailangan tayo magpapakumbaba kasi ang lahat na nagpapakumbaba ay itataas at ang nagpataas sa kanyang sarili ay ibababa. Kung ganyan naman kayo, kung ganyan ang sistema pamalakad ninyo, ay huwag kayo mag-expect kasi lahat ng mga tao nag-expect na ganyan, no, na taas, ibabagsak yan sa baba, ibababa yan, no? So mag-ingat po kayo mga tao, no, na huwag po kayo basta-bastang magtanggap ng mga paniwala dyan kasi ang kaligtasan po ng isang tao wala dyan sa relihiyon na binubuo ng isang tao. Wala po dyan. Maniwala kayo sa akin. Relationship between you and Jesus Christ. Walang iba. After dyan sa maraming mga preacher, no, na mga missionary o mga evangelist, no, na nagpi-preach dala ang mga relihiyon. Huwag niyo pong gawin yan. Ang ipipreach po yan is kaligtasan may tungkol sa mensahe ng ating Panginoon at ating Jesus Christ, ating Panginoong Hesukristo. Preach the gospel, no, that Jesus, no, is the only way to the Father, the resurrection and the life, the truth and the door. Wala pong iba, wala po siyang sinasabi na maliligtas ang relihiyon na ito, kayo lang ang relihiyon na ganito, na wala, hindi po, wala po kayo mababasa niyan. Kasinungalingan po yan na ganyan, kasinungalingan po yan, no? Wala, huwag kayo magpapaniwala kung napasok kayo diyan sa mga ganyang mga relihiyon, no? Eh, lumayo po kayo or umalis po kayo diyan kasi false religion po yan. Ang ini-expect kasi, ang sabi diyan sa kasulatan, no, na Minsan, ang inaasahan natin, no, na kaligtasan ay nauuwi sa kapahamakan. Baka dyan, no, eh, mag-expect kayo ng maganda pagdating ng araw, eh, hindi pala, eh, kapahamakan. So mag-ingat po kayo sa sinasabi niyo, sa sinasabi ng mga church leader niyo, i-compare niyo po sa nakasulat sa Biblia. Lagi niyo pong tatandaan ito nakasulat sa Biblia, wala pong ibang daan. Ang ating Panginoong Jesucristo lamang, wala pong ibang magsasabi ng katotohanan, ito lang po. Huwag kayong magpapaniwala dyan sa mga sinasabi dyan na hindi nyo ikinukompare sa Biblia. Kasi marami dyan, parang yung mga pagkain na may mga tinik. Lagi niyong tatandaan yan, no? Hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless everyone. Amen.